Ang isa sa pinakamadaling kasalanan na pwede nating magawa is the sin of prayerlessness, hindi pananalangin. Ito ay kasalanan laban sa Diyos at laban sa tao. Nagawa mo na ba ang kasalanang ito? Yan po ang pag-uusapan natin sa videong ito. Naranasan mo na bang magkaroon ng isang matinding pagsubok at alam mo sa sarili mo na kailangan mong manalangin, na kailangan mo ng malalim na pananampalataya upang maniwala na diringgin ka ng Panginoon? Ngunit habang nananalangin, para bang hindi mo feel ang Panginoon, na para bang hindi siya nakikinig, na para bang ang layo-layo niya. You feel powerless sa pananalangin. Kung katulad mo ako na naranasan na iyan, then we might be guilty of the sin of prayerlessness because our prayer life should be exercised sa lahat ng pagkakataon at hindi lamang sa panahon ng pagsubok, nang sa gayon, we develop power in our prayers. Sa videong ito, mas maintindihan natin what is the sin of prayerlessness at kung paano ito mapagtatagumpayan. Unang-una, prayerlessness is a sin of omission. Sa atin, we have this understanding na kapag may nagawa tayong masama o hindi kalugod-lugod sa Panginoon, doon lang tayo nagkakasala. Hindi po. Maaari din tayong magkasala kapag pinipili nating hindi gawin ang mga mabuting bagay na pinapagawa sa atin ng Panginoon. That is the sin of omission. Mabuting bagay ba ang pananalangin? Yes po. So, failing to pray is a sin. Katulad nga po ng sinabi ni Propeta Samuel sa mga Israelita sa First Samuel twelve twenty-three, "As for me, far be it from me that I should sin against the Lord by failing to pray for you." Ang sabi din sa James four seventeen, "If anyone then knows the good they ought to do and doesn't do it, it is sin for them." Ang nakakaalam ng mabuti na dapat niyang gawin, ngunit hindi ito ginagawa ay nagkakasala. Malinaw na sinasabi that prayerlessness is a sin sapagkat nagpapakita ito ng kawalan ng interes natin sa salita ng Diyos, sa pag-ibig ni Kristo, at sa banal na Espiritu na laging nag-uudyok sa atin na manalangin. Nagpapakita ito ng hindi natin paggawa sa isang mabuting bagay. At kung babalikan natin sa Genesis chapter three na magkasala si Adan at si Eva, nagtago sila at natakot na makipag-usap sa Panginoon. Ito ang naglalarawan na dahil sa kasalanan, we are disconnected from God. At kalaunan, it will result to prayerlessness. Ano na lang ang mararamdaman mo if there's someone who is claiming to be your friend pero hindi naman nakikipag-usap sa iyo? Hindi maituturing na kaibigan iyon. In the same way, sa ating Panginoon, we communicate to Him sa pamamagitan ng panalangin and we enjoy this conversation with Him. Ang sabi sa Psalm five three, In the morning, Lord, you hear my voice. In the morning, I lay my request before you and wait expectantly. Sa kinaumagahan, O Yahweh, tinig ko'y iyong dinggin, at sa pagsikat ng araw, tugon mo'y hihintayin. And again, hindi ito minsanang pakikipag-ugnayan sa Panginoon, dapat ito ay palagi. Ang sabi din sa First Thessalonians five seventeen, pray continually. Palagi kayong manalangin. Pangalawa, prayerlessness is a sin of disobedience. Yes po, sa mga pagkakataon na hindi tayo nananalangin ay tahasan nating sinusuway ang Panginoon. Why? Because we are called, we are taught, and we are commanded to pray. At ang pananalangin na ito ay hindi lamang dapat nakasentro sa ating sarili o petitions, but it should be intercessions. We have to pray for others. Pananalangin para sa iba. We have to pray for our leaders. We have to pray for missions and evangelisms. And in the Sermon on the Mount, Jesus emphasized that we have to pray for the advancement of His kingdom, for the hallowing and glorifying of His name. We have to pray for all people. Sa madaling salita, dapat nating unahin muna ang ultimate will ng Panginoon bago ang ating mga pansariling panalangin. Kahit kung ang madalas sa laman ng ating mga pananalangin ay para sa ating sarili, pamilya at malalapit na kaibigan, salungat ito sa turo ni Jesus ng kanyang sinabi, "This then is how you should pray." Katunayan, may nabasa po akong libro about prayer at minabuti ko pong Tagalogin ang ilan sa mga talata nito. Ito po ang sabi: para sa mga Kristiyanong araw-araw nananalangin, unang-una para sa kanilang sarili, para sa kanilang pamilya, at para sa kanilang pinakamalapit na kaibigan, at hindi nananalangin muna para sa iba, gaya ng turo ni Jesus, ay isang makasalanan. Sa mga Kristiyanong sobrang makasarili na kailanman hindi tumangis tulad ni David sa pananalangin para sa kapakanan at kaligtasan ng kanyang mga kaaway, sa mga Kristiyanong kailanman hindi lumuha para sa kanyang bayan tulad ng pagluha ni Jesus sa Jerusalem, sa mga Kristiyanong hindi kailanman nanalangin ng durog ang puso para sa mga mahihirap at mga walang tahanan, sa mga nagugutom, sa mga nasa bilangguan, mga ulila, mga byuda, mga namatayan, sa mga inalipin ng alak at droga, mga inabusong bata at may bahay, ay isang makasalanan. Ang hindi pananalangin sa mga bagay na ito bago ang pananalangin para sa sarili ay nagpapatunay na ang ating pagmamahal sa ating kapwa at malasakit sa layunin ng Panginoon ay mababaw. Ang sabi po sa First Timothy two one, I urge then, first of all, that petitions, prayers, intercession, and thanksgiving be made for all people. Una sa lahat, ipinapakiusap kong idulog ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan, panalangin, pagsamo at pasasalamat para sa lahat ng tao.
Pangatlo, prayerlessness is a sin of unfaithfulness. Whenever we don't pray, we're saying to God, Lord, hindi ako available. Prayerlessness means unavailability to God. At dito nasusukat ang love and faithfulness natin sa Kanya. We might say na busy tayo, pero take note, kahit gaano tayo ka-busy, we will always have time kung ano ang priority natin. Hindi mahirap na humanap ng oras na makipag-usap sa mga taong mahal natin unless we have a very little real love sa Panginoon. Kanina, nalaman natin kung ano ang mga inaasahan ng Panginoon na ipanalangin natin. And knowing all of those that we have to pray, ngunit hindi pa din natin ginagawa, it shows na hindi pa natin naintindihan ang puso ng Panginoon, the heartbeat of Jesus para sa kaligtasan ng mundo. Ang hindi pananalangin ay naglalayo din sa atin sa presensya ng Panginoon, sa kalapitan ni Jesus, sa pagpapala na makausap siya at makapakinig sa Kanya. Kaya't lumapit tayo and let's just begin to pray katulad ng paglapit ng anak sa kaniyang ama. And lastly, prayerlessness proclaims to God and to Satan that our relationship with Jesus is not very loving and not very close. Kapatid, Jesus has given us the access to the Father. He is the way. He is the gate. He is our mediator. We are justified by His blood na lumapit sa Panginoon. That's why let's be confident and approach God kahit minsan hindi tayo faithful. God will always be faithful. Ang sabi sa Hebrews four sixteen, let us then approach God's throne of grace with confidence so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need. Kaya't huwag tayong mag-atubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos upang makamtan natin ang habag at pagpapala na tutulong sa atin sa panahon ng ating pangangailangan. Pang-apat, prayerlessness is a sin against our spiritual growth. Sa buhay natin bilang Kristiyano, day by day, paunti-unti, we should grow in grace to become like Christ. And sa ating journey into Christ-likeness, we have to understand that Jesus is the best example of prayerfulness. He himself is a man of prayer. Ang sabi sa Luke five sixteen, but Jesus often withdrew to lonely places and prayed. Ngunit si Jesus naman ay pumupunta sa mga ilang na lugar upang manalangin. Kaya't whenever we don't pray, it hinders us in developing a closer walk with Jesus. At ang resulta, humihina ang ating spiritual life. Yung power na ibinibigay sa atin ng Panginoon sa pananalangin ay nananakaw sa atin, so we become useless to God. Mapansin po natin iyan na lack of prayer ay nakakaapekto sa ating mga gawain sa Panginoon. Puro program and activity na lang, but there's no power. The power to prevail in prayer. Prayerlessness is powerlessness. Isa pang dahilan why prayerlessness is a sin against our spiritual growth Is because it makes us to be more carnal than spiritual. Because the Holy Spirit is a spirit of prayer. The Holy Spirit convicts us to pray, guides us to pray, and helps us to pray. Kahit ang hindi pananalangin ay malinaw na tanda na hindi tayo namumuhay sa espiritu kundi sa laman. Ang sabi sa Romans eight twenty-six, in the same way, the Spirit helps us in our weakness. We do not know what we ought to pray for, but the Spirit Himself intercedes for us through wordless groans. Gayun din naman, tinutulungan tayo ng Espiritu sa ating kahinaan sapagkat hindi tayo marunong manalangin ng nararapat, kaya't ang Espiritu ang namamagitan para sa atin at dumaraing sa paraang hindi natin kayang sambitin. Kahit kapag hindi ka na nananalangin, then you are not filled and controlled by the Holy Spirit. Hindi ka puspos ng banal na Espiritu na nakakaapekto sa ating spiritual growth. Ultimately, ang gusto ng Panginoon sa pamamagitan ng ating pananalangin is that we grow spiritually, we produce holy character, and we become fruitful in our witnessing. And without prayer, imposible ito. Iyan po ang mga dahilan why prayerlessness is a sin. And Jesus wants to deliver us from that sin. Pakinggan niyo po ito. The resurrected and the enthroned Lord Jesus is our great intercessor. Kaya't nais niya na makasalo tayo sa kanyang pamagitan sa Panginoon. Kaya let's pray that we understand the priority of prayer, na magkaroon tayo ng kauhawan at gana sa pananalangin. Na tagpuin siya at maglaan ng oras upang sundan ang halimbawa ni Jesus sa pananalangin at patuloy na maranasan ang kagalakan at kapayapaan na ipagkakaloob sa ating mga nananalangin. Hi guys! Welcome back to my channel. Medyo natagalan po bago ulit ako makapag-upload. Medyo busy, maraming pinagkakaabalahan. Pero sana hindi ito maging dahilan upang makalimutan ko or makalimutan natin ang kahalagahan ng pananalangin. Kaya po kung nagustuhan niyo po ang video na ito, please like this video, subscribe to my channel, and share it sa inyong mga kaibigan. God bless you.